Good morning! Ayan, so I'm back! So today po, magpapakain ako ng mga uh, alaga naming manok. So first time kong magpapakain at hindi ko pa alam kung paano kasi nasa bakasyon yung aming mga trabahador. Tara na guys at samahan niyo ako sa pagpapakain ng mga manok. At next po ng pagpapakain, magpapakain po ako ng mga rabbit. Ayan guys, so bababa po ako dyan sa baba na yan. Papunta dyan para magpakain ng mga Rhode Island chicken. Ayan, so tara na guys, samahan niyo ako at ako'y magpapakain ng hirap. <laughs> So ito na dadaanan ko, napakahirap. Ayan. So first time ko kasi magpakain ngayon ng mga chicken, no? Hindi ko alam kung paano. So panoorin niyo ako guys. Tara, samahan niyo ako kung <laughs> paano. Hindi ko pa talaga alam.
Tingnan mo muna kung may itlog.
Saan ko titingnan?
Doon, hawak-hawakan mo yung itlog. Hindi kasi ako makababa, hindi nilagyan nilagyan dito ng ano eh.
Ito nga isa, oh.
Tingnan mo, kapain mo lahat yan. Diyan sa kabila. Nabutas na pala yan? Butas na?
Ang butas.
Yan oh.
Oh, puro taing yun. Hindi nila inaano. Gabok na.
Tingnan mo kung may itlog.
Pa, ang dumi-dumi nitong ano, pangit ang itlogan. Dapat linisin, hindi ko yan. Tingnan Mo, puro tae. Ito, hindi nililinis.
Ano ka na, itlog.
Ito lang, oh. Laki. Andito naman po ako sa aming rabbit area at magbibigay po ako ng mga damo. Dahil itong mga damo guys, importante importante sa kanila. Pagka hindi sila nakakain ng damo, nanghihina po itong mga rabbit. So tara na guys, panoorin niyo ako kung paano ako magpakain ng damo.
Ang mga rabbit guys ay kapag hindi sila nakakain ng damo, nanghihina sila. So napaka-importante na araw-araw ay bibigyan sila ng mga damo. Eh, yung rabbit namin dito ay almost nasa hundred plus lang na siya. So nag-start lang kami sa tatlong piraso na rabbit. At ito uh, sa ngayon ay nasa hundred plus na siya. And ang rabbit guys, alam nyo ba na napakabilis yan paramihin. So sa pag-aalaga ng rabbit ay madali, madali din lang, pero maraming mga challenges na pagdadaanan. Ang rabbit ay hindi mo basta-basta hayaan lang na gano'n na akala mo ay okay, okay na sila. May time na bigla lang silang namamatay na hindi natin alam kung anong dahilan. Ang rabbit guys, ayaw nila ng maingay. Yung sobrang ingay, yung mga sigawan, ganyan, or may narinig silang mga sasakyan na kagaya ng mga motor, yung may mga muffler, ganon. Bigla lang silang nahihimatay. So, ito naman guys, pagkatapos ko maglinis, ay magpakain ng rabbit. So, maglilinis na ako and then next is lalagyan ko naman ng mga water yung kanilang inumin. Ang kanilang inumin guys ay hindi lang yung ordinaryong tubig na nanggagaling sa nawasa. Yung kanilang mga tubig guys ay talagang purified water. Kailangan malinis yung kanilang iniinom. At araw-araw binibigyan din sila ng mga vitamins para maging healthy sila. Kasi guys, ang rabbit sa ngayon ay napaka, uh, ano siya talaga, yung karne ng rabbit ay the best sila at malinis ang karne ng rabbit. So, ang rabbit sa ngayon guys ay talagang hinahanap na siya sa market at ine-export na siya mula sa Pilipinas papunta sa ibang bansa. Ang karne ng rabbit ay napakalinis at talagang ito na yung kinakain ngayon ng mga karamihang mayayaman dito sa bansang Pilipinas. Kaya guys, uh, sana nagustuhan nyo yung aking video at mangyari lamang na paki-thumbs up or paki-comments below kung may napansin man kayo sa aking video. Mag-iwan lang guys ng komento sa ibaba. Kailangan malinis ang paligid ng mga rabbit guys kasi araw-araw yan sila ay nagkakaroon ng mga ipot at ihi. So inaalis namin yan, nakaseparate yung mga uh, tae nila and nakaseparate din yung mga ihi nila. So yung ihi guys, ginagamit namin siya pang Alam nyo din ba guys na uh, ang ihi ng rabbit at ng ang kanilang tae ay malaking pakinabang. Kasi ang ihi ng rabbit ay ginagawa, ginagawa naming pesticides. Ini-spray namin siya sa aming mga pananim na mga gulay. Meron kami mga pechay at kung ano-ano pa. So napaka-effective siya guys kung alam nyo lang yung ihi ng rabbit. And yung tae naman po ng rabbit, ayun yung ginagawa naming fertilizer, mga pataba sa aming mga pananim na gulay. So napakalaking pakinabang talaga ng magmula sa karne at sa kanilang mga dumi ay nagagamit, napapakinabangan. Kaya kung ako sa inyo guys, mag-alaga na din kayo ng rabbit. So sana'y nagustuhan ninyo ang aking video guys, no? And huwag kalimutang mag-subscribe dito sa aking channel, Anilie's World. And hanggang sa muli guys, maraming maraming salamat nga pala sa panonood.